For today's videos, kakain muna tayo at magandang hapon at mapagpalang araw. Kakain ako ngayon ng, yan, ininit ko na totong. Tapos, pansit canton, ayan. At syempre, hindi mawawala ang ating isdang prito, ayan, tamban. Kaya guys, kain na tayo. Dito na lang ako kakain sa kawali para hindi maaksaya sa tubig sa paghugas. Kain tayo mga guys, at shoutout dyan sa lahat ng mga project based dyan sa company ng Gardenia. Shoutout sa inyo lahat. Naalala ko nung nasa probinsya ako, ganito ako kumain lagi para mas tipid sa hugasin. Dahil tamad talaga ako maghugas ng plato, kaya dito na lang sa kawali. Pero mas masarap talaga kumain pag sa ganito sa kawali, lalo't mainit pa. Pansit canton, tapos yung totong na kanin na ininit ko, at yung pritong isda. Kung tawagin sa Bicol ay yun ay tamban. Masarap talaga ang isda yun. Lalo pag inihaw, lalo sa prito mas masarap. Kaya pag ganito ang ulam ko, ganado ako. Kaya mabilis yung katawan ko lumalaki pag sa ganitong ulam na masarap. At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Bicol, lalo sa Tabaco Albay, Legazpi, at Talisay Oas Albay. Shoutout dyan sa mga pinsan ko. At matagal-tagal naman ako bago makabalik dyan dahil sa ngayon busy ako sa trabaho. At shoutout nga pala dyan sa vlogger na si Charmaine Vlog Rebellion. Shoutout sa iyo. At Lapugo ng Mayag, shoutout sa iyo. At shoutout dyan sa mga pamangkin ko dyan sa Ramay. Shoutout. At dyan naman sa Ligao, dyan sa Tinago. Shoutout sa inyo. May Melinda. Shoutout po dyan sa inyo sa Bicol.
At shoutout nga pala sa iyo, Ger, dito sa barangay ng Macabling. Sa mga gustong magpatato po kay Ger, magpatato na po kayo kasi napakagaling talaga niya magtato, napakahusay. Kung makikita po ninyo yung nasa braso ko na American Eagle at yung doon naman sa may bandang kanan na Leon, siya po ang nagtato niyan. Talagang mahusay magtato si Ger. Mabuhay ka, idol. Talagang pinahanga mo ako sa pag-artist mo talaga ng mga tato. At sana mas marami ka pang matatuan na mga iba-ibang lugar. At shoutout sa iyo, at shoutout sa buong pamilya mo.
At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga cashier dyan sa kantin. At sa lahat ng production, shoutout sa inyong lahat. Lalo na kina Valdez, Sir CJ, paring David Angeles, shoutout.
Shoutout nga pala sa iyo, Boss Mel Quinto, Boss Archie, at Litang, shoutout, at Joey Dulyas, shoutout. At sa lahat ng mga supervisor dyan sa logistic, shoutout. At sa iyo, Eman Valencia, isa din itong vlogger. Shoutout sa iyo, idol.
At maraming maraming salamat dahil natapos din yung pagkain ko. Thank you, thank you for watching.